Ayan, magbibilad na tayo ng palay. Hello guys! So for today's video is ayan, pupunta kami ni Baby sa bahay, doon sa mama ko kasi nga, yon, wala na kaming bigas. So wala na kaming bigas, kunti na lang yung bigas namin and kailangan ko magbilad ng palay para naman makatipid kami ni Daddy kasi nga, syempre kailangan natin magtipid. So yung last na binilad ko is, meron pa naman pero kunti na lang, mga 1 week na lang siguro namin kakainin. So bago mag-holiday, eh ang gilingan daw is na sasara kapag holiday. So, yun na nga mga mares, mga love. So, ayan, kailangan ko magbilad ng palay. And naasikaso ko na si baby kanina, napakain ko na, naliguan ko na. Ngayon, nakaligo na rin ako. And aasikasuhin ko na lang yung dadalhin namin ni baby. Kailangan ko magdala ng pagkain ni baby, pagkain ko, yun mga kailangan, damit, ganyan. So, maya-maya aalis na kami kasi kailangan kong magpasundo sa kapatid ko doon sa ano. Kasi natatakot ako mga mare. Natatakot ako pumunta sa bahay namin kasi nga, bago ka makarating sa bahay, from kalsada hanggang bahay namin is around mga 5 minutes lang naman. Wala pang 5 minutes. Pero yung dadaanan mo doon, ang daming aso. Ang daming aso, kaya hindi ako basta-basta pumupunta sa bahay kasi baka mamaya dakmain kami ni baby doon. Ay di, ano, doble ano pa. Natatakot talaga ako sa aso. Ang dami talagang aso as in. So ayan na nga mga mare. Ito yung mga dadalhin namin. So meron ako dalang kanin, bahaw to. Sayang kung hindi ko dalhin kasi nga baka mapanis. And foods. And dadalhin, nainit ko na rin itong pagkain ni baby. So dadalhin ko na lang para mamaya may pagkain siya. Kasi aabutin kami ng hapon doon, maybe alas 3 or alas bago mag ay, or alas 4 kasi magpapasundo na lang kami kay daddy mamaya. Magpapadaan na lang kami doon kasi kukuhain din niya yung palay para dalhin dito para bukas is papagiling na lang niya. So eto na nga mga Mars, pagkain ni baby and gamit niya. So kailangan ko din magbaon ng water niya. So sabi, anay! So ayun mga miha, okay na yung food namin ni baby, okay na yung baon namin. Ang kailangan ko na lang is damit ko, damit ni baby. Kasi kailangan ko magpalit ng damit doon kasi, di ba ang palay maano, ano ba sa Tagalog yun? Yung parang may makate, may makate. Pag nagbilad ka ng palay or naghawak ka ng palay, may part na makate doon and kailangan ko magpalit ng damit mamaya pag uwi kasi magkakarga ako kay baby. So hindi pwede na hindi ako magpalit ng damit kasi mangangati yung batang yan. So ayan. Itong bag na to guys is ayan, ano naka-insulate siya. Bale itong bag na to is nabili ko pa sa Shein nung nasa Taiwan pa ako. So ayan, every time na umaalis kami ni Daddy. Nagagalit yung anak ko kasi nabitawan niya yung map. So ayan, maglalagay na lang ako ng gamit namin dito. Let! Hoy, batang makulit! Halika dito, alis tayo. Huy! Shh! Bibi, halika, tali kang buhok, Bi! Taliin natin yung buhok mo na. Taliin si Papi na. Opo, opo, ayan.
So, ayan guys, mag-aabang na lang kami ng sasakyan ni Baby. Tapos ko na siyang asikasuhin. And mag-aabang na lang kami ng sasakyan. And aantayin kami ng kapatid ko doon sa may simbahan. So, ayan, see you!
Ha? Mama? Ha? <laughs> Nakita ba nga kami ni Romar? Ay, kami sabay na dag. <laughs> Linggo? Ha? Hindi ka graphic na eh. Banginit nga eh. Ah, <laughs> si Lola Inday ah. Mau ah.
Manding oh.
Ang liwas ira ko na nit. Ay, neng!
Ay! Ay!
<laughs>
Ay, ba sa ero?
Ay, no.
Nagkakaon ka tero ha?
Yo, ah. Shh.
Ano mga nani daw?
Shh.
Ano tayo pero?
Neng.
Hindi na kale. Bisi ka.
Kaka, Neng.
Kaya sa iyong pag-ero.
Pero ka kautero ah. Tama. Kinaining oh.
Hindi na kailangan.
Ayaw. <laughs>
Aray lang.
Yes, we're here.
Hi, mga manding.
Hi, mga vlog.
Mga vlogger yarn.
<laughs> Ay, andyan na kami sa bahay. Agtira ko na yung butang ni tatay. Ay, wag-wag yang eh.
Ito nakabali sa kayo. Mas
Automatic? Why?
Ay, may ate, oh, sinako. Wag mo yung mga kalat.
Shh. Hato, oh.
Ha? Ito nga ni. Ang kalat, ayan ang video niya.
Andiyan.
Ay, so.
So, ayun guys, naandito na kami ni Bibi. Dito kami ngayon sa bahay ng kapatid ko. Doon banda yung bahay namin. And maya-maya, ibibilad ko na yung palay. Nilagay na ng tatay ko yung palay doon sa palayan. Kaya ano na lang, ikakalat na lang. So, yun. Ooh. Ooh. Hindi ko na natali.
Bakam?
Ah?
Hindi ako sa bakam. Ulan ka niya Ay, hindi pa.
Hoy, nakafilter na. Huwag kang mag-alala. Ah, eh.
Kaya eh.
Oo, ah.
Dan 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 dan.
So, ayan, magbibilad na tayo ng palay.
Aray tumaraya.
Ay, kaglayan ha.
Kale, oh.
So, ayan, magbibilad na tayo ng palay.
Ay, atong ano? Kita maraya. Bibi na oh.
Ano?
Kailangan na ay katong ubos ito daw mga
Ano? <coughs> Pandua ba ka marapag? Oo, ay, di ba kung nagkuhan ka to makaraan? Hindi mo muyak sa ako. Rich kid? Hulo.
Ay, bakit nag-iyak na?
Ibuyon ko na ba niya mo seda?
Ano?
Sugan dili, oo. Sugan dili, oh. Biraha dili, oh. Si Mami.
Hindi ka mamat, bantaas ako. Ah. Ah. Ay, maboy ka. Dito ka lang ako sa bunso. Sabi doon ka na eh. Malukso. Malukso. Yari mong taas.
Aroy, abang gilok. Baba kayo. Baba, baba, baba. Mga mapang, mga, ano ka mo kinisan, mga pangatoy. Strom lang. Kasi hindi. Maliligo pa kayo. Diyan, alis.
Dili. Ah, na, tutuyo eh.
Ha? Ito ay ang laway?
Laway.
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 Huwag maghawa kayo, hindi bangkati kayo, bangkati. Mamayang hapon na malaro dyan. Huwag muna ngayon.
May nagulog na mangga.
Saan? Ito? Ay, tapon yan. Sira yan. Adat? Hindi ka dito kay Mami, dali.
So, alis na si Daddy. Oh, bebe, oh, alis si Daddy, oh. Alis si Daddy. Saan si Daddy? Oh, alis. Tikrag pa. Bye-bye. Ay, ingkagat it iro tong manok. Ingkagat itong manok kong iro. Bye-bye. Bye-bye, Daddy. Opo, bye-bye. So, yun na nga guys. Hindi ako nakapag-video kahapon nung pag-uwi na namin ni baby kasi nga, umuwi kami is mag-alas 5 na. And pag-uwi ko is nag-asikaso pa ako dito sa bahay ng pagkain namin. And doon naman, shh, hindi ako nakapag-video ng madami kasi nga, ano, walang mag-aasikaso kay baby. And yung kapatid ko is may ginagawa, maraming ginagawa and maraming bata. So, yun, walang paglagyan ng ating cellphone. So, yun lang guys. Dinala na ni Daddy yung palay ngayon. And yan, meron na naman kami pang isang almost 1 month, ay no, mahigit 1 month na supply ng bigas. So, yun lang. See you on my next vlog.